Magandang umaga na, na naman po sa inyo mga ka-senior citizens follower. Ito na naman po si Pidol. Pagkagaling ko sa tabing dagat, sa playa, pama nagalis ng inip. Ito, naisip ko naman gawin to. Para pagpawisan ng gusto, ito po yung bakod po namin, mapay na oh. Matagal-tagal na libangan po ito. Nag-iisa ako eh. Paano lang ito eh, pagka uh, may gagawin iba, tigil. Pagka nabakante, dito ako babalik-balik. Ito po, matagal na gawain to. Nag-iisa po ako eh. Nilabas ko na nga po ibang gamit kayo. Para makakilos ako. Okay, hapay na oh. Ayusin ko po. Kaysa sa hukayin ko, lalagarin ko na lang, bulok na lang, bulok naman ilalim na eh. Malambot-lambot na. Tatayo na lang. Ihuhukay na lang na bago. Yan lang naman, pag naitayo ko na ho yan, ayos yan. Inaayos na ng anak ko, uuwi na raw sa Mayo eh, para daw mga abubot daw, para migay na at pag, pagbili na. Ang mabibili rito, bulok-bulok na yun. Yung iba, makakabebenta pa. Oh, si Pidol po ito. Hmm. Mahaba-habang pawisin ito. Habang exercise. Hmm. Buti na ito anak ko, nakapaghugas na na siya ng pinggan. Eh. Hindi pa lang tinatawag yun. Sa batyana. Gabi, nagpunta ako sa lamot kasi lagyan na ng tubig. Mga alas dose. Hanggang umaga na. Salamat po. Ano pong ginagawa ko. Ayan, lalagarin ko yun. Yung punong yun, oh, taba. Nabulok na eh. Salamat po.